Kaibigan, meron tayong magandang lunas kung meron kayong diabetes, kung kayo ay overweight, may problema sa fatty liver at iba pa. Meron tayong simpleng diet. Na-discover natin to. Pwede pala itong no sugar diet. Kahit isang buwan lang natin gagawin, maraming benepisyo. So, turuan natin kayo yung no sugar, no added sugar, pero kakain pa rin naman. Ano magiging epekto nitong no sugar, maraming benefits. Eh, ngayon kasi ang daming processed foods, ang daming nalalagyan ng sugar, yung mga iced tea, mga 3-in-1 coffee, kahit ketchup may sugar na rin eh. Diba? Kahit yung pandesal natin, ang daming sugar ng pandesal natin eh. So, mga fruit juice. So, pag binawasan natin itong mga added sugar, ano mangyayari? Okay, ite-test 30 days. Number 1, okay, 6 na benefits eh. Number 1, siguradong bababa ang blood sugar ninyo. Kung kayo ay may diabetes, baka ito lang lunas na to. Especially kung mild lang ang diabetes nyo, kung hindi naman ganun kataas. Kung ang gamot nyo, let's say, konting metformin, konting tableta lang, baka makuha na nito. Kung ang blood sugar nyo, mga 140, 150 ang blood sugar nyo, baka mapanormal na. So, check nyo yung gamot ninyo, itest nyo yung blood sugar nyo. Pag binaba nyo sugar nyo, baka mag-normal na yan. Pero syempre, after 1 month, pag bumalik kayo sa dating gawi, dating pagkain, eh baka tumaas ulit yung blood sugar nyo. Di tuloy-tuloy nyo na. Number 2 benefit, bababa ang timbang mo. Okay? Yung taba natin sa bilbil, visceral fat, mababawasan. Ang belly fat, mababawasan yan. Okay? Pero para pumayat, bukod sa low sugar or no added sugar, kailangan dagdagan mo rin yung protina na kinakain mo. So, more protein, isda, manok, more fiber, mga gulay, at babawasan yung kanin. Okay? So, bawas carbohydrates, bawas tinapay, more protein, tapos no sugar, eh siguradong papayat kayo. Malaki papayat nyo, hindi ko alam kung gaano karami, baka 5 pounds mawala in 1 month. Number 3 benefit, gaganda yung sa ipin at sa gums. Kasi pag sobrang sugar, alam naman natin, di ba, maraming bacteria sa bibig natin. So, magkaka-cavities, masisira ipin, pwede mabungi, pati yung gums, may mga gingivitis.
Number 4 benefit ng no sugar diet, yung fatty liver nyo gagaling. Kung meron kayong mataba sa atay, fatty liver, liver health, tawag dito non-alcoholic fatty liver disease. May pag-aaral na ilang tao pinainom nila ng soft drinks, 1 litro araw-araw. May ginawa yan, oh. 1 liter a day ng soft drinks. After a few months, alam nyo ano nangyari? Lahat sila nagkaroon ng fatty liver. Lahat tumaas yung triglyceride, yung cholesterol nila. Lahat lumaki ang tiyan sa kakainom lang ng 1 liter of soft drinks every day. Kaya delikado talaga. So pag tinigil mo sugar mo, baka gumaling ang fatty liver mo. Ang dami nang gagaling, oh. Diabetes, papayat ka, oral health, liver mo gagaling. Number 5, pati sakit sa puso, pwede matulungan o mabawasan. Iniisip natin pag sakit sa puso, di ba, ang bawal lang yung matataba, maalat. Pero actually, ang matatamis bawal din sa may sakit sa puso. May pag-aaral yan eh. More sugar kinakain mo, mas tumataas ang triglyceride, ang bad cholesterol, LDL, tsaka more heart disease. Pag binawasan mo ang asukal sa pagkain, bawas taba, bawas heart disease, at bawas inflammation. Number 6, marami pang secret benefits to. Pag tatry ko nga to, <laughs> no sugar. Pinipilit ko naman no sugar. Eh. Kaya lang minsan napapakain tayo ng may mga sugar foods. Okay, may nakatagong sugar sa pagkain eh. May other benefits pa. Number 6, mababawasan ang nervyos nyo. Nervyos and depression. Okay? Ha? May tulong pala to sa mental health. Isa pa, may tulong sa balat. Yung mga laging may pimples, laging kung ano tumutubo, baka sa sugar yan. Okay? Ito pa, mas magandang benefit, yung tumatanda yung balat, anti-aging din pala to. At lastly, lalakas ka lalo, more energy. Okay? More energy. Yung iba kasi puro matatamis lang, magkaka-energy sandali, tapos mawawala na ng energy. Parang sugar high lang yan, eh. Hindi maganda. So, kaya lang, ano ba tong no sugar diet? Ano kailangan natin <laughs> iwasan? Medyo marami, ha? Magugulat lang kayo sa lista. Medyo mahirap eh. Kala natin simple lang, okay? So, ano ang mga iiwasan natin? So, number 1, syempre, yung mga table sugar. Di ba? Yung mga table sugar, yung white sugar. Honey kasama. Matamis din yan. Syrup kasama, mga syrup.
Brown sugar, arnibal, ay sugar yan. Ano pa? Soft drinks, iced tea, pati sports drinks kasama. Basta dilata, sports drinks, energy drinks, kasama yan. O ito, hindi nyo alam kasama. Pati ketchup kasama. Matamis ang ketchup ha. Daming sugar, daming salt. Kaya masarap ang ketchup eh. Barbecue sauce, yung mga honey mustard, kasama yan. Mga cream. Kala nyo gatas, halos lahat ng gatas natin may added sugar yan. Hindi lang basta gatas eh. May gatas na unsweetened, medyo matabang. Pero usually yung gatas na nabibili natin, may asukal yun. Kaya nga mga processed foods eh. 3-in-1 coffee, creamer, di ba? Sugar din yon. Fruit juice. Okay? Pwede kumain ng prutas ha. Allowed ang sugar ng prutas. Yung sa mansanas, sa peras, pwede konting grapes, walang problema. Suha, orange, pwede yung tamis ng prutas. Pero ang point ko, yung mga delata, yung mga canned o nasa mga Tetra Pak na fruit juice, hindi pwede, may added sugar yun. Baked goods, yung mga nasa bakery, cookies, croissant, yung mga masasarap na tinapay, ay sugar yan. Donut, siyempre pinakabawal donut, sugar. Okay, pandesal natin, sobra taas na sugar ng pandesal. Ang pandesal ng ibang bansa, yung mga French bread, tingnan nyo, oh, mas walang sugar yun, eh, matabang. Yung pandesal natin, ang taas ng sugar content. Eh. Okay? Alcoholic drinks, yung mga wine, o grape wine, mga wine, may added sugar yan. Isa pang bawal, medyo stricto to eh. Pati mga sugar substitute, yung mga Equal, Splenda, ay bawal din dito sa diet na to. Ngayon naman, paano naman ang kaning puti, tinapay, spaghetti, pasta? Ito naman, pwede kumain pero limited. Okay? So, nakalimit din ang bread, rice, and pasta. Konting limit. Diba? Sabi ko nga, eh, kaya medyo mahirap itong diet. Sabihin mo, Dok, wala na ako makakain dyan. O meron pa kayong makakain. Ito, lahat ng gulay pwede. Wala, diba? Hindi naman sa walang limit. Pero kahit maraming kainin mo, kangkong, okra, ampalaya, lahat, lahat, talbos, pwede lahat ng gulay, allowed, high fiber. Prutas, karamihan allowed. Apple, orange, dalandan, pear, suha, avocado, pwede yan. O, ang medyo babawasan lang na prutas, yung mangga, konti lang sa mangga. Grapes, konti lang. Yung mga dried fruit, mga raisins, medyo bawal din yun. Tapos, protina pwede, manok, isda, walang problema. Lahat ng sari-saring isda pwede. Beans, munggo, pwede yan. Pero syempre, isa pa palang bawal, yung mga kakanin natin, kakanin.
O lahat ng kakanin, matamis. Coconut milk, gata, matamis. Diba? So, kasama yun sa mga bawal. Pero yung munggo, pwede. Munggo sabaw. Pag kape, black coffee. Pag tsaa, tsaa lang. Walang asukal, walang honey. So, black coffee pwede, green tea pwede, tsaa pwede. Okay, kung kaya nyo to, subukan natin. Lunas yan sa mga sakit natin, di ba? Konting tiyaga. Ano mga side effects nito? O siguro wag mo lang bibiglain, di ba? Baka yung iba mabigla eh. So, dahan-dahan bawasan, in a week, tanggalin mo lahat ng sweets. Okay? Tapos, syempre, pag natapos ka na sa 1 month, gumanda na pakiramdam mo, lumakas ka na, nasa sayo na kung gusto mo pa ituloy. Kasi kung after 1 month, balik ka sa dating gawi, balik ka doon sa mga soft drinks sa fast food, di ba? Yung mga soft drinks, alam niyo na, hindi ko na babanggitin. Yung mga matatamis, kung babalik tayo doon, eh baliwala itong ginawa nating 1 month. So, after 1 month, kung pwede nyo ituloy-tuloy pa rin, o yung mga tsokolate, siguro dark chocolate, allowed konti, 70%. Pero yung mga milk chocolate, white chocolate, eh, hindi po pwede. O ice cream, hindi po pwede, kasama yun eh. Kahit yung mga yogurt, yogurt is healthy, kaya lang yung mga yogurt natin, ang daming added sugar. Okay? So, pwede natin subukan to, 30 days no sugar challenge. Malaking tulong sa ating kalusugan. God bless po.